Good morning! Dahil dito sa Cainta ay isa sa mga nabahaan at isa sa mga tawag doon, nagkaroon ng sobrang dami ng mga naapektuhan ng bagyo. Ayan. Meron kaming simpleng ayuda sa aming mayor. Ayan. Although hindi naman kami dito naapektuhan. Kaso sa barangay namin, isa sa mga, ang aming barangay ng San Roque ay isa sa mga apektado ng baha. Ayan. Pero dito naman, so far at salamat dahil sa aming subdivision ay hindi naman nagkaroon ng ano, hindi naman siya nagkaroon ng baha sa awa ng Diyos. Ayan. Mga sardinas na kung ano-ano. Ayan po. Ayan. Tignan, di ba? Ang dami-dami. At maraming salamat. Kaso ano, yung kahapon na nagbibigay, hindi lahat nabigyan dito. I mean, hindi dahil sa ubos na. Bali, ang nangyari, ano siya, yung walang tao. Kasi dito sa subdivision namin, hindi uso ang mga tao na nasa labas. Hindi uso yung mga maritesan. Hindi siya yung nag-uumpukan, mapaaraw, lalo na sa gabi, wala. At saka ano na kami, mga ano na kami dito, kumbaga, ano kami, hindi kami lumalabas. Bali, ang nangyayari, nag-aano na lang kami, through chat. <laughs> Ganon. Ganon ang ginagawa ng mga marites dito. Ayan. Hello! Ayan po. Thank you for watching. Bye!